Gusto niya manghalik, guys. Masakit to ka mo manghalik eh. Malambing to eh. Blessed. Diyan ka lang sa pisngi, wag sa nguso. <laughs> Nangingiliti siya, guys. Aray ko, masakit! Masakit eh! Masakit siya manghalik, guys eh. Pero manghahalik yan pag ginanyan. <laughs> Masakit nga. Diyan na lang. Diyan. Gusto nila lumabas eh. Ayoko. Ayoko, ayoko. Lumabas kayo. Hindi na kayo babalik. Sakit kaya? Masakit to manghalik eh. Na manghalik to eh, manghalik. Gusto niya maghalik-halik. Malambing. Oops, oops! <laughs> Ay, sorry. Naipit ang paa mo. <laughs> Huwag mong buksan. Ay, baka lumipad kayo. Nako. Naku po, naku po. Kailangan nakalock yan. <laughs> Akyat yan kagad manghalik. Si Blessed lang malakas maano, itong si Grace hindi ito malambing eh. <laughs> Masakit eh. Gusto niya sa nguso eh pag Lalapit to kagad sa akin eh. Ito si Blessed. Ito si Blessed tong puti. Manghalik din siya pag ginanyan ko. <laughs> Manghalik siya pag ginanyan ko eh. <laughs> Kikiliti ang dito ko. <laughs> Masakit! Pag tinawag ko siyang ginaganon ko. <laughs> Masakit eh. Masakit kaya yung sungo mo, Bing. Masakit kaya, Bing. Masakit kaya, lalab ko. Ito yung malambing na ibon, itong puti. Yung isa yan, wala yan pakialam. Yan, wala yan pakialam. Takot yan. Takot lang yan. Pag ginalaw, hinawakan mo lang yan, takot yan. Igat yan masyado. Love you. Pag ginanyan mo guys, gusto niya rin halikan. Masakit kasi <laughs> pag tinusik. Ito kasi wala to pakialam eh. Takot yan pag hinawakan. Hindi katulad nito malambing. Okay na. Bye-bye. Love you. Pag tinawag. Thank you na, thank you. Say thank you. Thank you, everyone. Thank you. And I love you, everyone.